Madam Chair, hindi ko maintindihan yung ah, ugali ng ating resource person. It is a simple question. Ah, paulit-ulit na this is politicizing.
Hindi ko rin maintindihan ang ugali ni Senator Risa Hontiveros and um, I do not appreciate, ano yung sinabi niya? I do not appreciate this kind of behavior and attitude.
Sa pagdinig ng Senado sa twenty twenty-five proposed budget ng Office of the Vice President noong Martes, August twenty, ay nagkaroon ng mainitang diskusyon sina Vice President Sara Duterte at Senator Risa Hontiveros kaugnay sa ilang proyekto na gagawin ng O V P, pati na rin ang ten million allocation budget para sa ipapamahagi ng O V P na libro na mismo ang bise ang may akda. Sa two point three seven billion proposed budget ng O V P, bahagi nito ang Pagbabago Campaign o A Million Learners and Trees Program kung saan tinanong ni Hontiveros si Duterte sa iba pang detalye ng children's book na Isang Kaibigan.
Part of this campaign is an allocation of ten million pesos for the distribution of Isang Kaibigan Books, a children's book authored by the V P. Ah, pwede po bang sabihin ni V P sa atin more tungkol sa librong ito?
Sagot naman ng bise, pinopolitika aniya ni Hontiveros ang request budget ng Office of the Vice President.
Let me make a rebuttal and an- another example of politicizing the budget of the government. Ito pong sinabi ni Senator Risa Hontiveros na at the proper time she'll make a motion to lodge the budget, the requested budget of the O V P to the other agencies.
Binalikan din ni Duterte ang nakaraang pahayag ni Hontiveros na umano'y binabackupan ito at ang kanyang ama ng China.
Alam ko po na ang daming kalat ni Duterte na hirap na hirap tayong linisin. Ang kadiliman noong panahon niya ay talaga namang nanuot sa ating lipunan para mansa na napakahirap tanggalin. At habang ang anak niya ay may kapangyarihan pa, hindi magiging madali ang ating laban. While V P Sara is in power, the threat of a full-blown Duterte comeback is still a very real and present danger. For one, they are supported by one major superpower, China. So that is an example of politicizing the budget of the government.
Nanindigan ang senador na walang bahid ng politika ang mga pagtatanong nito sa pangalawang pangulo na mahalaga aniya sa pagbusisi para sa National Fund ng opisina nito.
Alam nating lahat na miyembro ng iba't ibang partido, yung speeches natin sa ating mga kamiyembro sa mga party congresses ay hiwalay na event dito sa budget debates. So I really take exception dun sa sinabi ni V P na rebuttal iyan dahil halimbawa ito sa politicizing. In fact, wala akong tinanong tungkol sa China o kahit <laughs> sino pa mang ibang bansa dito sa budget hearing na to. I am asking about yung national budget na ipapasa natin sa Kongreso para sa bansang Pilipinas sa taong twenty twenty-five.
Muling tinanong ni Hontiveros si Duterte kung ilang libro ang bibilhin ng opisina nito.
Ang tanong ko po ay ilang mga libro ng Isang Kaibigan ay bibilihin at i-distribute at ano, if the V P could tell us more about the contents ng librong ito.
Madam Chair, um, the book is not for sale. We only pay for the publication of the book. And um, we will send Senator Hontiveros a copy so that she will know what is the content of the book.
Dito na nagkasagutan si V P Sara at Senator Risa sa pahayag ng bise na pamumulitika umano sa budget nito. Iginiit pa ni Duterte na ang dahilan aniya ng mga tanong ukol sa libro ng isang kaibigan ay dahil umano sa nakalagay ang pangalan nito sa libro na malaking impluwensya aniya sa mga botanteng magulang ng mga estudyanteng makakatanggap nito.
But I am asking a question uh, bilang isang mambabatas sa head of agency ng isang opisina sa executive dito sa budget hearing na to. Simpleng tanong. Tell us more about the book, Isang Kaibigan, at ilang kopya nito ang bibilihin ng gobyerno sa halagang sampung milyong piso.
Madam Chair, this is an example of uh, politicizing the budget hearing through the questions of a senator. Ang problema niya kasi, nakalagay yung pangalan ko doon sa libro. At yung libro na yan, ibibigay namin doon sa mga bata. At yung mga bata na yan, may mga magulang na boboto. At yung pangalan ko ay nagkalat doon sa kung saan man ibibigay yung libro.
Sagot naman ni Hontiveros,
Madam Chair, hindi ko maintindihan yung ah, ugali ng ating resource person. It is a simple question. Ah, paulit-ulit na this is politicizing. Ang V P ang nagbanggit ng salitang boboto. Wala akong sinabing boboto. I'm simply asking, ah, ah, hindi ko ma-imagine we're making so much trouble, so much fuss about a ten million peso item na itinatanong ko lang simpleng, what is the book about?
buwelta naman ni Duterte.
Hindi ko rin maintindihan ang ugali ni Senator Risa Hontiveros and um, I do not appreciate, ano yung sinabi niya? I do not appreciate this kind of behavior and attitude.
Kabilang pa sa tinalakay sa budget ng O V P para sa susunod na taon na kinwestiyon ng senadora ay ang ilang programa na aniyay meron na ang gobyerno. Pero sabi ng bise, responsibilidad niya bilang opisyal ng gobyerno na tugunan ang mga pangangailangan ng mga tao na bahagi ng kanyang sinumpaang mandato.
Sila po ay uh, lumalapit uh, sa Office of the Vice President. Totoo po, merong mga ibang local government units at ibang national government agencies na ganito po ang kanilang programa.
Pero po, nung ako ay umupo as a Vice President, I, ha- I took an oath, and doon sa oath, I said that I will do justice to every man. So hindi po kami pwedeng humindi sa mga tao na humihingi ng tulong, lalong-lalo na ay kaparte ng gobyerno ang Office of the Vice President.
Pero tinanong pa rin ni Senator Risa si V P Sara kung pwedeng ilagay na lang ang mga pondong hinihingi ng Office of the Vice President sa ibang mga ahensya na parehas lamang sa mga programang panukala nito para sa susunod na taon.
Iko-consider ba ng V P na i-lodge na lang yung mga budgets nitong mga programa doon na lang sa mga line agencies natin? Tapos mag-request na lang ang O V P ng allocation para in sync sa priorities ng executive departments.
Sa kabila ng nangyaring mainitang sagutan ng dalawa, sumang-ayon ang mayorya ng mga senador na aprubahan ang proposed twenty twenty-five budget ng Office of the Vice President upang maiakyat na ito sa plenaryo. Mark Arellano nag-uulat para sa BraboNews Nationwide.